Mayap a gatpanapun po. Tapos na ang Pasko, tapos na ang bagong taon, tapos na ang Three Kings. Kaya Happy Chinese New Year at Happy Valentine's. Pagkakataon na ipamahagi ang kaunting gift giving. Mula pa nung November hanggang sa ngayon, tuloy-tuloy ang aming relief operations, suporta sa ating mga kababayan na salanta ng sunod-sunod na bagyo. Noong 2001, tatlong termino nating bilang senador, dito po sa Pampanga, tatlong beses po ninyo ako ipinanalo, pinagkatiwalaan. At sa tatlong pagkakataon na iyon na binigyan niyo po ako ng inyong tiwala at suporta, tiniyak ko na hindi mabibigo ang inyong pagsuporta sa atin. Tatlong termino, ni minsan, hindi tayo nasangkot sa anumang kasong anomalya. Dahil sagrado ang boto ng kababayan natin, ng Kabalen. Hindi dapat ito binabalewala. Hindi dapat ito nasantabi ang tiwala ng taong bayan, sagrado. Hindi dapat nabibigo ang inyong pagkakatiwala sa atin.